Hala! Ginawa mo!
Ano ginawa ko?
Ba't nag-cutex yan? Ah! Mo!
Putang ina to!
Ano ba?
Ano?
Hoy!
Oh!
Lutuin niyo na to ulam! Ano ba naman ako na nga nagbili eh?
Nag-away na naman yung dalawa.
Upo-upo lang yan! Oh, sirvi na yung lugaw mo! Hoy, Juban!
Ano ba? Tangina to aga-aga sigaw na sigaw.
Sinabi ko sa'yo, lutuin mo na to, linisan mo yung mabuti at saka yung kuko ha! Ito po mamayang gabi to!
Nag-away na naman yung dalawa.
Ilan to, sigaw na sigaw. Ikaw kaya ayaw ko tang ikaw bumibili.
Ang ina to, ako na nga bumili eh!
Tangina mo, minsan ka na lang nagkapera dito.
Papera, bilisan mo na! Wal- Dami mong reklamo!
Tangina to, minsan. Vlog ka.
Ang aga-aga nag-aaway kayo.
Okay, ito. Ano nga rito? Minsan ka na lang, minsan ka na lang ikaw. Tingnan mo ako. Ayan, nag-video ako.
Oh.
Vlog natin.
Tagal mo nga yan, Sirwina!
Eh, aga-aga away
Ito ah.
Alam mo, natatawa.
kayo eh.
Minsan, minsan ka na lang magkapera. Tapos, bumili ka na nga lang, galunggong pa, tsaka pa ng manok.
Hoy, wag ka na magdami salita! Linisan mo na yan, pati it- ito, mamayang gabi to. Mamayang gabi yan.
Oh, eh, ba't dyan mo ilalagay? Ilagay mo sa rep.
Ay, ba't mo ba ako inutusan?
Ang inan to.
Bumili na nga ako eh! Lagay mo na yan doon sa ref!
Ang ina mo, ikaw, ikaw, ngayon ka na lang. Ngayon ka na lang bumili ng ulam, tapos gaganyan-ganyan ka pa.
Bilisan mo na!
Oo.
Ano ba gagawin dito?
Linisan mo yan! Pati yung kuko! Linisan mo rin! Yung malinis na malinis kasi lulutuin yan!
Oh, sige, lilin ko ito.
Tapos ako maglalaba doon! Tapos magliligo ako! Tapos lutuin niyo na yan! Patay gutom!
Hoy! Tang ina ka ha!
Ito Caroline na to.
Ikaw, gali mo ha.
Talaga naman eh!
Pag ikaw bumili.
Ako na nga bumili! Ako maluluto!
Ako na nga magluluto.
Oh, lutuin mo!
Lilinisan to ha.
Oh, linisan mo!
Maiging maiging linis.
Oo!
Oh, linisan daw.
Patay gutom talaga!
Sige. Tang ina ka. Ang gago talaga. Asan yung ano?
Ang lakas ng tawa.
Sabi niya. Sabi niya dito.
Ano?
Sabi niya, wala pa. So, gagawin natin guys. Alam mo naman, taga-sunod lang tayo. <laughs> so, gagawin ko. Lilinisan ko. Papakita ko sa inyo kung paano maglinis si Jovan David. <laughs> Let's go.
Gago. Uy!
Bakit?
Anong ginagawa mo?
Ano ginagawa ko?
Di ba pinapalinis sa'yo ni Annalyn yun?
Lilinisan ko na.
Eh, gago, kinutiksan na pula. Ay, tarantado.
Bakit?
Lakas ng amats mo, boy.
Bakit? Oh, ayan na. Oh, di ko na nga nanalkatiran yan kahit matulis yung kuko eh. Oh.
Sabi, linisan, hindi cutiksan.
Bakit? Ayaw ko nang pag kinain niya naka-pedicure.
Ano, magalit na naman yan.
Okay, yan, goods yan.
Gago ko talaga.
Oh, sabi nilinisan eh. Oh, at least nilinisan ko.
Ano, tapos na?
Oh.
Hala! Ano ginawa mo?
Ano ginawa ko?
Ba't nag-cutex yan?
Ano? Sa...
Di ba sabi ko sa'yo? Linisan mo yan doon sa si... sa gripo?
Eh, nilinisan ko naman na eh.
Ba't ginawa mo yan? Ba't nag-
Bakit? Bakit?
Putang ina mo eh!
Bakit?
Kapag na mo ka, malulutuin ang ikutisan mo pa?
Ayaw mo na para mas malinis tignan.
Putang ina mo talaga! Linisan mo yan!
Wala naman ako.
Ah! Ina mo!
Putang ina to. Aray ah.
Nagtanong ba ako? Ikaw mo yan? Kutisan mo? Ha? Tangin mo?
Ito ko
Di ba sabi ko sa linisan mo ng sa gripo?
Wala ka naman sinabi, gripo.
May sinabi ako ng tubig! Linisan mo yan! Linisan mo lang!
At sabi mo sa akin, linisan at kakainin. Ayaw mo na nakapedicure. Malinis na malinis.
Uy!
Putang ina to!
Oh.
Kahit anong utos ko gagawin, gagawin, pero i- ma- ibang ginagawa!
Ready to eat.
Tangin mo, bilisan mo na!
Aray!
Gago ka talaga.
Ready to eat nga eh. <laughs> Masarap naman ah, oh.
Ano masarap?
Oh.
Masaya ba ako? Hindi ako masaya! Tangin mo!
Tsaka naka-cuticle yan. Cuticle removal. Ah!
Tangin mo!
<laughs> Ay, to.
Ka! Wala kang kwenta pag ikaw talaga nagluluto, iba-iba ang ginagawa mo!
Gogo.
Tangina mo! Linisan mo yan! Ayop ka! Ina na!